Orange kayo? Why is so orange, guys? So orange here. Orange kay langit. Orange? Motoring ukal. Lingan. Balay namo, balay ni mama. Tangtang lupad sin. Say. Wa na atop. Tas sa eh. Nantiris naguba. Nabali. Nalangkat. Nalangkat lang atop kana ukab.
Nangwalis lagi. Di maayo pagkatrabaho. <laughs> Kinawalis man.
Ay murag temporary.
Tabang ta?
Ha?
Isa mo ni si Rio noon. Apel dito, Prince.
Yo, alam mo ko lang.
Nabi na tae sa King. Yee!
Loob gigata.
Grabe. Ay, gagas-gas ito.
Hmm? Atat. Yo, malumos ka! Ato ba, dali mo! Namay buslot diya, wala ka!
Kiat ang naon ni Rio eh. Sumbong ni kami papa ni mo ah.
Awas rin na dali.
Ano?
Asa kutob ang kana na dito? Dito man sa parking lot.
Nadre Kings. Tus.
Ay, sad. Grabe sa kakahinay sa doy.
Taplin blo.
Long di kay na. Gitri lagi.
Soy, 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 soy. Soy, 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 lang oy.
Long kayo eh. Ken, salam.
Di lagi na lawom lagi.
Oh.
Di lagi na lawom lagi.
Di lagi yun. Bang Beach Resort.
Uy, matusok ka da nyor.
Look. Puno eh. Kuyo ko kay.
Murag resort ah.
Lomay, aray ko. Lo pinakalawom kay tanan kalibutan ay.
Aray ko.
Ta langoy ta na. Ta langoy tara ta.
Uy, matusok lagi ka diha.
Patay tugan di ka tong.
So what is up mga katik shop, no? Update na mo dire. Wala mi suga, wala internet. Na kumiga eh. Bagong mata. Na hi mga katik shop. <laughs> Wa mi suga, wa internet. Walay free data sa Globe, way signal. Ang Smart na ana, naka-message na ko sa among relatives. Yan nami relatives dito sa unahan sa Paknaan. Niabot og second floor ang ilang baha. Hopefully okay ra sila.
Kami diri, okay ra mi diri. Pasalamat tas Ginoo, no, kay wala nagto ang atop kay giayo naman siguro ni ang among atop. Nag-abang ra man mi mga tech shop. Ya dito sa among balay pikas, okay ra sad. Wala ra problema niya. Ang mga silingan naa sila'y mga atop nga nanglupad. Nya na yung mga say tawag ana kanang terrace naguba. Nya dito sa simbahan gibaha og maayo kay ang wall sa Kings nahulpa tungod sa kadaghan sa tubig, nibigay, nahunlak ang semento. Yan tubig padong dito simbahan, ang uban padong dito sa katong zone sa UT kay luyo ra man na. So perting taas sa tubig, nag-abot ang tubig sa baha ug sa tubig sa Butuanon River. Unya wala na sila mo update. Pero naa ra to sila kasilungan sa second floor. Ang kapait ani is kaning pagkaon nila, tubig mainom, unsa ni update didto, di man masudlan kay taas man tubig. So mao to ang update nato mga ka-tech shop. Mas grabe hinuon to ang Odette, pero di sa jud lalim ang Bagyong Tino. Say hi. <laughs> So update lang ta mga tech shop, no? Let's go. So what is up mga ka-tech shop, no? So update lang ta, no? Ni gabi na pero agi apoy suga. Naa na yung mga nisiga sa Mandaue pero diri sa amoa wala pagyapon. Naa na nisiga dito sa San Fernando.
Dawi din na.
Manam kog ingon Mandaue. Pasensya na mga ka-tech shop, no? Nagi ko'y kontrabida ka diri ana eh. Akong amo. So manasan mig panihapon mga ka-tech shop. Nya akong gigamit na suga. Kaning portable nga suga. Wa mi internet, wa mi suga mga ka-tech shop. May gani napay tubig. Deep well. Grabe kayo ang balita mga ka-tech shop. Daghang kayong gibaha. Naabot sa second floor.
Dagan sa patay ging.
Asa dapit ang batay?
12 na kabuok sa Cebu.
Sa Cebu kuno mga tech shop, 12 na kabuok ang namatay.
Balita Na 1-year-old baby. Pardo.
Na 1-year-old baby.
Na ano.
Kaluoy mga tech shop, no?
Oo, gigikuan sa wagi
Nya perting hilumas palibot mga tech shop. Kay nilabay naman ang bagyo, perting hiluma.
kay burn out.
Ngit-ngit kayo kay brown out. Hopefully musiga na unta. Laki, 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 laki. Gi-prank sa iyang mama mga tech shop ang duha ka kids. Kay nagsige gyapon laag.
Ah!
Hello! Awara gyud, awara gyud.
Da.
Sa mga to mga tech shop, no, update lang gyud ta.
Mayra.
Let's go.
Pangaway.
Humod yung mga motor diri. Humod. Apo kayo.
Dili di madili Cebu.
Dili mababaw man northern maigo.
Babaw ra siya, babaw.
Para diri.
Oh, 1-1 gyapon diri.
Ano na po?
Pero kano? Abi mo ako mahadlok ko ay saka di ko dito ko.
Mga motor na puno sa humod, oh. Lisod kayong daan mga katik shop. Gikan ko nagkaos og tubig 4 ka galon.
Dito tapos puro kuman na nahinluan nila dayon.
Eh, hamo. Oy, Cons.
Magahom Oy.
Aray mo diri kay. Kuha may tubig ba? Kaliwat na mo. Oh, naghakot. Lisod kayo mga katik shop. Perte gyud. Sus, grabe no. Wala eh. Kuan ra Predata. Predata smart pero na may globe. Na naman. Hinay. Hinay kayo.
1, 2, 3, go! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you!
Thank you, Mami Arne.
Thank you, Day.
Thank you. Thank you so much.
God bless you. More blessings.
Day, ang kani akong gibutangan kan unday ihipos niya.
Dinala ka sa katil, huwag kay Til. Adto na sa sinina nga doon na magpatong-patong.
Salamat, dong.
So mao to, mga ka-tech shop, no. Naluya inyong mga ka-tech shop, mga ka-tech shop. Grabe, lisura sitwasyon sa zone Sayote. Lapok kayo kay ilang baha dito, mga ka-tech shop, niabot sa atop. O gabi pa daw to nahitabo, daghan kunong nangamatay ato, mga ka-tech shop. Mayo gani buntag ni sud ang baha. Kusog kay murag ang baha kuno gikan sa bukid ni ato padung tanan.
Ang mga Butuano ni awas dayon ang Butuano.
Ang mga motor, mga tech shop, na humod, di na nila magamit. So maglisod sila og hakot og tubig nga mainom. So mao to ako'y naatsoy, mga ka-tech shop.
Mo ba ka tech shop?
Tabang na lang kog hakot dito, nakahakot ko upat ka tubig. Balik-balikan ako nya dito ko sa Labugon naghakot kay walay linya. So grabe lisod kay lang kami kahimtang, mga tech shop.
Ano? Naglamok.
Nangaguba ang ilang appliances, mga ref, mga washing machine, ilang TV, dagko nga flat screen, guba.
Dako ba itong TV silang tiik ay silang kuan.
Nya pag-abot namo dito sa akong kaliwat, mga tech shop, nihilak intawon ang among iyaan. Nihilak siya kay ingon siya nga perte jud kay lisura sa ilang kahimtang. Wa sila mag-expect. Akong mama ni kuyog, mga tech shop, wa siya mag-expect nga perte ding lisura niya, nagkuyog-kuyog pa gyud siya. Ay, grabe. Karon pa jud ko nahuman og hakot. May na lang nakatabang ta, mga ka-tech shop. Karon maghakot na sad ko diri sa mua kay wa gyapoy tubig, way suga.
Ngayon kita sa UE kay ngit-ngit.
Laban lang. Walay suga, walay tubig.
Din.
Let's go.
Masa imo tong kuhaon nimo?